Yan guys, magandang umaga. Ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Unisan, sa Risma. Inimbitahan tayo ni Consial Keyboy Magnaye sa kanyang pa 3x3. Ayan, ayan na, nagdadatingan na mga kalaban natin mga idol. Papawis lang. Malalaki ang kalaban. <laughs> Nakasama ko si Kuya Renz at saka ang Kuya Ramram at wala pa yung dalawa kong player. Mga lihitimong burgusin lang ang mga pwede mga idol. Ayan. Mapapalaban ng maganda rito mga idol. Tara, samahan nyo kami.
Chicks. Manunukutas. Muntik nang sinabanban na kita.
Putol. Kurt, nandito na? Kurt?
Putol ka na. Putol!
Kurt Reyes, nandito na?
15 ka ba?
Wala pa.
Hindi na makakalaban.
Panahon!
Putang ina, sino yung kalaban, no?
So, gusto ko rin na take itong opportunity ito para balita rin sa inyo priority, syempre, yung sports development program dito sa bayan ng Unisan. Kaya,
Kinakabahan na yung player ko mga idol.
lagi sa inyo dahil lagi kayo nandyan,
Kaya kabahan, papawis lang tayo.
At ako na.
Yan mga idol, natalo pa. 15-14 ang score. Lamang na kami kanina ng 8. Inabot ng kamalasan. Pero ayos lang yan. Wala na. Nice game! Nice game!